Mga inspired, kamusta kayo? Sa vlog na mga inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga sikreto para mahulog lalo ang lalaki sa'yo. At kung handa na kayong lahat ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sikreto para mahulog lalo ang lalaki sa'yo is mag first move minsan. O mga inspired, din ang unang sikreto dyan. Upang isang lalaki ang partner mo, ang mahal mong lalaki ay mas lalong ma-inlove sa'yo, mahulog sa'yo. Alam niyo mga ka-inspired, hindi porket lalaki yan, ay siya na lang palagi ang magpa-first move. Alam niyo mga ka-inspired, ang isa pinaka talaga namang attractive at mas lalong nakakahulog ng puso sa isang babae is yung marunong magkusa paminsan-minsan. Nauunawaan namin na babae kayo at lalaki kami. Dapat madalas kami ang nagpa-first move sa anumang bagay, sa lahat ng bagay. Pero dapat paminsan-minsan may pagkukusa ka. Mag-initiate ka, ka-inspired. Diba? Mag-first move ka. Kapag yan ang ginawa mo paminsan-minsan, sigurado ang isang lalaki ay mas lalong kikiligin sa'yo at mas lalong matutuwa sa'yo. Mas lalo ka magiging mahalaga dahil hindi lahat ng babae ganyan. Yung ibang babae masyadong pilingera. Talaga naman, sa isang relasyon, give and take. Di ba? Sa isang relasyon, bigayan, hindi puro lalaki lang. Eh, ka-inspired, saan ba kami pwede mag-first move? Ka-inspired, paano ba yun? Paano ba kami mag-first move? So, lahat ng bagay, halimbawa, sa labing-labing. Diba? Eh, minsan yung iba hindi na nakakapaglabing-labing eh. Kasi yung lalaki lang lagi hinihintay. Dapat minsan matuto ka rin mangalabit. <laughs> Bahala ka na kung paano mo anuhin magpa-first move sa kama, di ba? O ano pa halimbawa? Minsan, yung iba, puro lalaki na lang palagi ang hinihintay na magsorpresa o magregalo. Dapat nireregaluhan mo din o sinusorpresa mo din yung partner mo. O halimbawa sa date nyo, dapat nagpa-first move ka, ikaw yung unang bumubunot ng pambayad nyo. Hindi laging siya. At sa lahat ng pagkakataon, minsan ikaw ang unang humalik, minsan ikaw ang unang yumakap, di ba? Sa mga, minsan ikaw ang unang bumati, halimbawa ng anniversary nyo. Ang mga bagay na yan ay talaga namang ka-inspired. Makakatulong upang ang isang lalaki ay mas lalong ma-inlove sa'yo at mahulog sa'yo. Sapagkat ka-inspired, isa yun sa pinaka talaga namang inaabangan at gustong-gusto naming mga lalaki na pwedeng gawin ng isang babaeng mahal namin ka-inspired. At ang pangalawang sikreto mga ka-inspired para mas lalong mahulog sa'yo ang isang lalaki is mas galingan ang pagpapatawa. O ba mga ka-inspired? Ka-inspired, ba't naman ganyan? Talaga bang mas lalong mahuhulog sa akin ang boyfriend ko, ang mister ko, ang partner ko, ang lalaking mahal ko kapag ako ay talaga namang Minsan nagpapatawa at nakikipagbanding sa kanya ng ganyan. O mga ka-inspired, sa isang relasyon, palagi ko sinasabi sa inyo, tayo ay nakikipagrelasyon, ang isang tao ay nakikipagrelasyon upang maging masaya. At hindi para maging toxic o maging toxic ang buhay dahil sa tao na yon o dahil sa kanya. Ka-inspired. Diba? May boyfriend ka, may asawa ka, matuto kang ano. Hindi yung laging seryoso, hindi laging away, hindi laging tampo, hindi laging hinala, hindi laging toxic, hindi laging bulyaw, hindi laging bunganga. Hindi puro pagtatalo, dapat matuto kang makipag-bonding sa partner mo at matutong magpatawa. Gamitin mo ang sense of humor mo. Di ba't matalino ka? Talaga naman ka-inspired. Pag ginawa mo yun, mas lalo kayo magiging masaya. Mas lalong liligaya ang partner mo sa'yo at dahil doon, mas lalo siyang mai in love sa'yo. Di ba? Eh paano mas lalong mahuhulog sa'yo ang partner mo? Eh imbis na maging masaya kayo, magtawanan kayo, mapangiti mo siya, at ngumiti ka rin, lagi na lang nakabusangot yung mga mukha nyo dahil na lagi lang kayo merong pinag-aawayan. Eh, ka-inspired kasi siya eh. Lagi lang siya may ginagawang kalokohan. Ka-inspired kasi siya eh. Lagi niya lang din ako inaano. Eh, ka-inspired yung mga dahilan na yan, eh, hindi mo dapat palaging gawing dahilan. Minsan, sa isang relasyon, matuto ka rin gumawa ng paraan bilang isang babae para maging masaya kayo. Diba? Sa isang mga sikreto upang ang isang relasyon ay maging masaya. At sa mga sikreto upang ang partner mong lalaki mas lalong mahulog sa'yo. Dahil sino ba naman ang hindi mahuhulog, mas lalong mai in love at magiging inspired sa buhay kapag ang partner niya ay ganyan paminsan-minsan ka-inspired. Mas maganda kung palagi. At ang pangatlong sikreto, mga ka-inspired, para mas lalong mahulog sa iyo ang isang lalaki, mas lalo ka pang makinig sa kanya. Yan ang pangatlo, ka-inspired. O mga ka-inspired, base na rin sa pag-aaral, ang mga taong o mga babae na sabihin nating nakikinig sa partner nila, sa boyfriend o sa asawa nila, sa mister nila, ay mas lalong nilalambing at mas lalong talaga namang minamahal ang isang lalaki. Totoo yan, ka-inspired. Ba, maging ano ka, matuto kang makinig sa kanya, hindi yung matigas ang ulo mo. Diba? At hindi yung gusto mo, ikaw lang palagi ang nagsasalita, at gusto mo, ikaw lang palagi ang sinusunod. Huwag ganyan, ka-inspired. Tandaan mo, lalaki yan. Sa isang relasyon, gustuhin mo man o hindi, sa isang relasyon, ang lalaki ang leader o mga ka-inspired. Kaya dapat matuto kang makinig at sumunod sa kanya. Maging submissive ka. Sapagkat kapag naging ganyan ka, ay mas lalong mahuhulog ang puso niya sa'yo. Huwag kang tumulad sa mga ex niya. Malamang sa malamang, kaya dumami ang ex niya, lahat doon hiwalay dahil yung mga babae din doon, eh baka may problema rin sa pakikinig, di matigas ang ulo, di ba? Mga ganon, pwede rin.
Kaya naman, maiba ka. Dapat kung ganun yung mga ex niya, matigas ang ulo, di marunong makinig sa kanya, dapat ikaw, matuto kang makinig ng mabuti sa mga sinasabi niya at matuto kang sumunod sa mga pinapagawa niya. Lalo na kung wala namang mali sa pinapagawa niya. At kapag ginawa mo yan, sigurado ang boyfriend mo o ang asawa mong lalaki ay mas lalong mai-in love sa iyo. Totoo yan. Alam nyo, mga kalalakihan, mas lalong nai-in love sa isang babae na babaeng babae. Ang mga kalalakihan, kami mga lalaki, mas lalo kaming nagkaagusto, nahuhulog, nai-in love sa isang babae na marunong makinig at marunong sumunod sa isang lalaki. Talaga naman, sa mga pangarap namin, talagang makatagpo kami ng ganyang klaseng babae, maging ganyan ka upang maging proud sa iyo ang lalaking mahal mo. Hindi kayo mag-away at mas lalo siyang mahulog sa iyo, ka-inspired. At ang pang-apat na sikreto, mga ka-inspired, para mas lalong mahulog sa iyo ang isang lalaki, mas lalong magpaganda. Opo, mga ka-inspired, sa isang mga talaga namang sikreto upang ang isang lalaki mas lalong mahulog sa iyo, kahit na sobrang tagal nyo na at kahit pa sabihin natin marami ng pagsubok ang dumaan sa inyo. Palagi ang magpaganda sapagkat hindi mababago ang katotohanan na ang mga kalalakihan ay talaga mang na-attract sa mga bagay o sa mga tao na magaganda. Ang aming mga mata, ang dungawan na talaga namang naghahanap ng mga magagandang bagay o tao sa mundong ito. Natutuwa kami at naaakit kami sa mga magaganda. Kaya lagi ka dapat magpaganda. Lalong-lalo na napakahigpit ng kompetensya sa mundo pagdating sa agawan o kaya naman sa pagandahan, agawan ng interes, pukawan ng puso, at talaga namang baka maagaw ng iba ang kanyang interes at ang kanyang puso. At para hindi mangyari yon, dapat palagi kang maging kaakit-akit sa kanyang mga mata. Dapat sa boyfriend mo o sa asawa mong lalaki ay lagi kang maganda. Eh baka sabihin ng iba, kay inspired, lagi naman ang nagpapaganda. Tama yan, mas lalo pa magpaganda. Eh kay inspired, maganda na nga ako, lagi ako nagpapaganda, pero yung asawa ko, yung boyfriend ko, parang tumitingin pa rin sa iba. At least nagpapaganda ka, may laban ka. Malamang sa malamang, ikaw pa rin ang mamahalin niya. Eh kaysa naman sa marami na magaganda sa paligid mo, sa paligid niya, sa paligid niyo, tapos di ka pa nag-i-improve, eh di mas lalong talo ka. Diba? Alam niyo, huwag kayo maging tamad. Una sa lahat, babae kayo. May partner ka. Kung ayaw magpaganda, dapat nag-single ka na lang. Nag-boyfriend ka, nag-asawa ka, tapos tatamarin ka magpaganda. Pag-uwi ng asawa mo galing trabaho, makikita niya yung ganyang itsura na hindi man lang nag-ayos. Pag-date kayo ng boyfriend mo, hindi mo inayos ng mabuti sarili mo.
Alam niyo mga ka-inspired, sinasabi ko sa inyo sa totoo, mas lalo ang hahabulin, kababaliwan, kaadikan, hahanapin, palaging gugustuhin, at mas lalong mamahalin, mas lalong mahuhulog sa iyo ang isang lalaki o ang mga lalaki sa paligid mo kapag palagi ka nagpapaganda. Kaya sa mga sikretong dapat mong tandaan, huwag na huwag mong kakalimutan, lagi mong gawin, at talaga namang sa mga sikreto upang ang partner mo ay mas lalong mabaliw at mahulog sa iyo, ka-inspired. At ang panlimang sikreto mga ka-inspired para mas lalong mahulog sa iyo ang isang lalaki, mas maging mabait sa kanya. Yan ang panlima at pinakahuli, ka-inspired. O pa mga ka-inspired, wala pa rin tatalo kapag ang isang babae napakabuti. Napakahalaga na dapat palagi ka magpaganda. Ayusin mo ang buhay mo, ang pakikisama mo, ayusin mo lahat. Pero higit sa lahat, mas lalo mong bantayan, ayusin at pagandahin ang iyong puso, ang iyong kabutihan. Talaga namang maging mabait ka sa kanya. Maging tapat, maging mapagmahal, maalaga, maingat, at talaga namang ka-inspired. Matutong makinig at sumunod sa isang lalaki, sa partner mo. Mas maging mabait ka sa kanya, mas maging mabuti ka sa kanya, sigurado ang isang lalaki ay mahihirapang pakawalan ka, mahihirapang makalimutan ka, mahihirapang iwan ka, mahihirapang ipagpalit ka, at mahihirapan siyang sabihin sa sarili niyang hindi ka niya mahal, mamahalin ka niya lalo pag ganyan ka, ka-inspired, kahit pa, kahit na, ang isang lalaki ay may sadyang kasamaan ng kaunti sa puso niya. Ang isang lalaki ay medyo may pagka-bad boy sa buhay niya. Pero pag ang isang babae talaga mang nagpapakita ng kabutihan sa kanya, sa mga kahinaan talaga ng isang lalaki, talaga naman pupukawin mo ang puso niya at ikaw lang lagi ang mamahalin niya. Sa mga bagay na dapat niyong laging gawin, ang magpakabuti sa lahat ng panahon. Magpakabait ka sa partner mo, kahit di man siya ganun sa'yo. Kahit sabihin natin minsan sinasalbahe ka niya, sabihin natin minsan hindi rin siya okay sa'yo, magpakabuti ka pa rin. Hindi lang dahil sa kanya, kundi dahil yun ang tama. Hindi po ba? Yun dapat ang laging gawin. Magpakabuti, nandyan man siya o wala. Okay man siya o hindi. Sapagkat siya rin naman ang mapaparusahan sa mga ginagawa niya, at least ikaw, wala kang ginagawang mali. Pakita mo sa lahat. Ipahiya mo sila, ipahiya mo siya sa kanyang kalokohan sa pamamagitan ng iyong kabutihan. Huwag mong tapatan ang ginagawa niyang mali sa'yo sa pamamagitan ng gumagawa ka rin ng mali. Gumagawa man sila ng mali sa'yo, ikaw gumawa ka ng tama, panalo ka pa rin sa huli. Bakit? Bakit ganon? Sapagkat meron tayong Diyos. Ang Diyos ay makatarungan.
Kung ginagawang kanya ng mali, niloloko ka niya, sinasaktan, pinapaiyak, o kung sino mang tao yan sa buhay mo. O halimbawa ang partner mo, ang lalaki, eh siya ang bahala doon. Siya ang paparusahan. Ikaw, bibiyayaan ka at pagpapalain ka sa iyong kabutihan. At talaga naman, sa iyong mga sikreto, para ang isang lalaki mas lalong mahulog sa iyo. Sino ba naman ang hindi mahulog sa isang babaeng ganyan? Alam nyo, aminin ko sa inyo totoo, isa yun sa kahinaan ko. Kahit di ka man ganun kaganda, di ka man ganun ka-sexy, pero kung makikita ko na talaga namang napakabuti mo, sigurado kahinaan din ng ibang lalaki yan. Ang pagiging mabait ng isang babae sa kanya, ka-inspire. Sumaspo lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, ay pakimessage lang po sa aking Facebook, pakichat ako, ay po yung profile picture ko, pakihanap na lang. At ako mismo magre-reply sa message nyo at pag-usapan natin ang inyong mga problema sa pag-ibig and relationship. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!